Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Si Mikoy po ay nagsalita na, ano, at sinabi niya po ang katotohanan tungkol po sa kanyang pagkatao. Ano po, at aalamin po natin kung ano po yung katotohanan. Pero bago po yan, siyempre, ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid, kung saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Edna Vlog, Jack Tapia, Team Bius, at yung mga kasamahan ko sa Karepa. At ganun din po yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po yung video, no, na kung saan ay nagsalita na etong si Kalingap Mikoy. Ano po, tungkol sa kanyang pagkatao. Bakit ba kailangan pang ipaliwanag yan? Ano? <laughs> Ano na naman po kaya ang nangyari? Ano, at kailangan magpaliwanag ni Kalingap Mikoy sa kanyang pagkatao. Ano po, aalamin po natin kung ano po yung katotohanan. Talaga nga naman, oo. Siguro may mga basher na naman, ano po. Malalaman po natin kung may basher, panoorin po natin yung video. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Mikoy. Yun, oh, supportahan po natin, ano, Kalingap Mikoy.
Eto, makinig po kayo mga kalingap. So, yun po. Dito sa post kong to, oh. Kita niyo po sa FB page ko to. Sabi ko nga po dito. So, ano muna natin yung good vibes, mga ano. So, simula nung naging kalingap ako, ang daming pagbabago. So, before, wala akong ginagawa. Tamang vlog lang, sumasama kila boss. Kapag may ano sila, may scout, or kapag may pupuntang beneficiaries, always present tayo. So, after nung ano, maging kalingap po ako, lagi akong pumupunta sa apartment, di ba po? Lagi akong pumupunta sa apartment, pinupunta ko sila kapag wala silang vlog, nandun tayo, tumatambay. Kasi wala naman akong ginagawa eh, di ba? Sabi ko sa mga hindi nakakaalam, ako po'y walang trabaho na. Nag-resign na po kasi ako sa aking trabaho nung naging kaibigan ko sila Papa Jones. Dahil nga po sa ano, na-depress nga po tayo. So hirap na din ako nun makabalik. So anong nangyari?
Yun, nakilala ko sila Papa Jones. No, lagi kami magkakasama sa labas kapag wala silang vlog. So, ang laki na ng pagbabago ngayon. So, simula nung tinanggap tayo ni Kuya Val na sa pagian, na maging kalingap po. Siyempre ako din, parang ano ko din yun eh, 'di ba? Sabi ko nga sa inyo nung hindi pa tayo kalingap, ang mas gusto ko yung ano, yung ang pinaka-reason naman is para makatulong po, 'di ba? So ako, ang laki ng pagbabago. Nakikita pa rin kami, although nakikita pa rin kami mga magkakaibigan, pero hindi na po katulad dati na halos magkasawaan po kayo. Halos magkasawaan po magkasawaan kami ng muka, pagmumuka namin. Halos magkasawaan kami ng muka dahil lagi kami magkakasama. At dami nga pong, actually, nung nandun tayo sa apartment nila Papa Jones, nababash na nga tayo eh. Sinasabi, bakla daw ako. Sinasabi, lagi daw ako nandikit daw ako ng dikit kay Papa Jones. Bading, bading daw ba ako? Tapos, <laughs> yun yung mga sinasabi. Tsaka sinasabi ano, yun na nga. Parang ganun. <laughs> Pagkakamalan tayong bading, pero wala naman ako ano. Wala naman akong ano, wala naman akong, hindi ko naman dinamdam yung mga pambabash na ganun. Actually, yun na. So, after nun, yung naging kalingap na ako. Ang mga nababasa ko, hindi na daw ako, parang sinabi daw, ano, sinabi sa akin na yan, no? Tawag na nga to. After, pinabayaan ko na daw, hindi na daw ako pumupuntang apartment, hindi na daw ako ganyan. Parang ang naging dating sa akin nung nabasa kong yun sa mga sinabi nila, yung parang ginamit ko lang ngayon. Ginamit ko lang sila Papa Jones, sila Boss D. Which is, ano, hindi ganun. Lagi, nagkikita pa rin kami. Nakita niyo po itong thumbnail ko. Kagabi yan.
Napanood po natin yung video, no, at yun na nga, ano, may mga basher na naman. <laughs> Talaga nga naman itong mga basher na ito, no. Kapag ka po nakita nila sumisikat yung isang tao ay talagang kung ano-anong issue ang ginagawa nila. Dati eh, ginawa po nila ng issue itong si Kalingap Mikoy na meron na daw pong anak. Ngayon naman, sabi nila ay ang bakla daw itong si Kalingap Mikoy. Grabe, no? Pati ba naman yung mga pagkatao ni Kalingap Mikoy ay pinagsususpetsahan nyo pa. Porke nakakasama sila Kalingap Dan, sila Kalingap Jomar, ay bakla na kagad. Sobra naman kayong manghusga talaga nga naman, ano. Maliwanag, ano, na sinabi po ni Kalingap Mikoy na siya ay lalaki. At tinawanan niya lang po, no, itong mga basher. Ano po, tama naman po yung kanyang ginagawa. Ano, huwag niya masyadong pagpapansinin ang mga basher kasi pag pinansin niya po itong mga basher na ito, ay wala, mapipikon lang po siya. Kasi hindi naman po hihinto yung mga yan, ano, kasi mahirap pong paliwanagan. <laughs> Yung tao na sarado yung isip.
Ano po, ay mahirap paliwanagan, ano, kasi inuunawa lang nila ay yung kanilang mga sarili, ano, na hindi po nila alam na talagang nakakasakit po sila ng kanilang kapwa-tao. Ano, katulad ni Kalingap Mikoy, nakikita po natin na talagang napakabait ni Kalingap Mikoy, ano, mapagmahal, ano, sa kanyang magulang, marespeto sa mga tao, ano po, at makita naman po natin magsalita. Itong si Kalingap Mikoy, eh, talagang malumanay po siya magsalita. Ano, kaya siguro nyo napagkakamalan <laughs> na beke itong si Kalingap Mikoy dahil masyado siyang malumanay magsalita. Ang gusto siguro <laughs> ng mga basher ay medyo astig magsalita. <laughs> Talaga nga naman, ano po. Kasi yung mga basher po, pagka nakikita po nilang may umaangat, ano, sa Kalingap, okay, eh, naiinggit po sila, ano, at talagang ginagawa nila ang issue. Ayaw po nila na makikita po nila na ang isang tao ay umaangat. Ano, ganun po ang mga basher. Ano po, at talagang gusto nila ay palaging nandun ka lang sa baba. <laughs> Kasi pag nakita nilang umangat ay matatalo po sila. Ano, kaya kailangan ay pabagsakin. Ano, paano pababagsakin? Gagawa ng issue <laughs> na wala namang katotohanan. Ano, itigilan nyo na yan. Yung mga ganyang banat. Ano, lumang style na yan. <laughs> At saka hindi yan obra kay Kalingap Mikoy. Nakita nyo naman, pinagtawanan lang kayo ni Kalingap Mikoy. Ibig sabihin, yung mga ginagawa nyong issue ay walang katotohanan. Ano, at makikita naman po natin, ano, na talagang lalaking lalaki itong si Kalingap Mikoy. At saka sa mga galawan ni Mikoy, ano, kitang-kita naman na talagang lalaking lalaki po siya. Nagkataon lang na medyo malumanay siya magsalita. Ano, siguro kung ito ay medyo astig magsalita, ay sasabihin nyo naman ay barumbado. At ang isa pa po, sabi nila, ay madalas daw po si Kalingap Mikoy doon sa bahay nila, ano, doon po sa apartment nila Boss D at saka ni Kalingap Jomar, ano. Kaya sinasabi nila na ito daw po ay parang bakla, ano, bakla daw po. Tapos nung hindi na po pumupunta, ang sabi naman po ng mga basher ay ginamit lang daw po. <laughs> Ito pong si Kalingap Dan at Kalingap Jomar. Walang mapuntahan eh, no? Medyo nakakatawa po, ano, yung mga basher, ano. Talagang ayaw po nila na makikita na may umaangat at umaasenso sa Kalingap, ano po. Ang gusto po nila lagi ay bagsak, ano, ang Kalingap. Ba't po kaya ganun yung mga basher, ano? Pagka nakikita po nila na may magandang nagagawa ang Kalingap, ang sasabihin po nila ay hindi maganda, ano. Kasi sarado po ang mga isip nila, no, pag tungkol po sa Kalingap ang pinag-uusapan, lalo na kung tungkol po sa kabutihan na ginagawa ng Kalingap, ano, sarado po ang isip nila doon. Pinakamaganda ay tigilan nyo na yan kasi walang pahinatnan yan. Ano, tandaan nyo na may karma. Mahirap pag sa inyo dumating yung karma. Ano, buti sana kung kayo lang. Ay yung paano kung yung pamilya nyo ay madamay. Yun ang mahirap doon. Ano, kung kayo lang ay okay lang sana, ano, kasi kayo naman ang nambabas eh. Ang pinakamahirap doon ay yung madamay yung inyong pamilya. Ano po, sa karma, ano, dahil sa inyong ginagawa na hindi maganda. Ano po, kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.